Dahilan sa paparating na bagyo, lahat ng cast ng uh, Roja ay nanatili sa loob ng hotel, mga kaibigan, sa araw na ito. Ang sabi din dito ni Kyleecharri fan account, indoor sila the whole day kasi masama daw ang panahon doon. Ingat kayo, sabi niya pa. Thank you daw sa pa-update. So narito po ang mga pictures nila. Ayan, nag-i-edit po si editor. Ito po yung mga screen nila. Uh-huh. And yes, narito po ang panahon na hindi maganda kasi nga po may bagyong Nando na magla-landfall sa Cagayan area, mga kaibigan. Aside from that, mga kaibigan, ang ating balita ay itong uh, mga nangyayari sa paligid. Narito po ang buong istorya ng post ni maymayentrata kasama ang uh, Inquirer dot net, mga kaibigan.
Alexander Lexter Jules, kulang pala yung balita ko kanina mga kaibigan. And I want to give you the whole message ni Maymay para sa sambayanang Pilipino. Narito po, deserve po natin ang mas maayos na bansa. Ang sabi ng isang maymayentrata na i-feature dito sa Inquirer dot net, mga kaibigan. Sabi muna dito ni Inquirer dot net, actress maymayentrata urges urge Filipinos to continue hoping and praying for the betterment of the country. Reflecting how she was used to sometimes walk in floods on her way to school, Entrata noted that this is not normal and shouldn't be normal for others. So narito po ang post ni Maymay sa Instagram. Mm-hmm. Via Trisha Tamio, ang sabi dito, gusto ko lang sabihin ng diretso, deserve po natin ang mas maayos na bansa. Yung buwis na binabayaran natin dapat napupunta sa mga bagay na makakatulong sa tao tulad ng maayos na kalsada, edukasyon, healthcare, at hindi lang sa bulsa ng mga nasa maling tao. Naalala ko lang kabataan ko po, sanay akong maglakad papuntang school. May araw na naglalakad kami sa baha ng kaibigan ko, tumatawa lang kami kasi sanay na. Akala namin normal lang yon. Pero ngayong mas may alam na ako, na-realize ko na hindi dapat ganon. Hindi dapat normal ang baha, ang sirang kalsada at ang hindi maayos na sistema. Lahat po yan resulta, resulta ng kapabayaan at paulit-ulit na pagkukulang ng mga nasa pwesto. Totoo, matibay po tayo at kaya nating tumawa sa gitna ng hirap. Pero hindi ibig sabihin na okay lang kasi hindi dapat tayo masanay sa mali.
Deserve po natin ang gobyerno na tunay na naglilingkod, yung tapat at inuuna ang kapakanan ng bayan. Pero alam ko rin na hindi lahat sa gobyerno ay masama. May mga tao pa rin na may malasakit at naninindigan sa tama. Kaya sabay po nating ipagdarasal ang bansa natin na sana dumami pa ang mga lider na may puso para sa bayan, na unti-unting magbabago ang sistema, na balang araw hindi lang tayo matututo mabuhay para lang makaraos, kundi mamuhay ng may dignidad at tunay na pag-asa. Pilipinas, may pag-asa pa po. Huwag tayong titigil, maniwala at magdasal. Yan po ay galing po sa isang Maymayentrata na ikinaka-proud ni na. Shout out Mama Gang, Maymay fans, Kampepe. Parang yung Shuvee lang din to. Blood is thicker than anything. Ganon. Anxiety Maymay nang galing sa hirap kaya ramdam niya ang pangkaraniwang Pilipino. So yan po, may pa-anxiety na. Medyo hindi ko gets yung sinabi mo. Pero whatever that is, okay lang yan. Opinion mo yan. Pero yes mga kaibigan, ang makitang ganito ang klase ng uh, concern ng isang Maymayentrata sa mga nangyayari sa paligid mga kaibigan, that means hindi lang po siya nagbabasa ng balita, di lang po siya nagtatrabaho, di lang po siya nag-aalaga sa pamilya niya, kundi may puso din siya at nakikialam din siya sa mga current affairs na nangyayari sa paligid. Sabi ni Jade Richo Soprano here, Amen, Amen. Jerome Alacre saying, I'm so proud of how you are using your voice and your platform to influence the youth. Keep it, keep it up, Maymay. Sabi ni Javien, kanang happy kaayo ta sa una kay pag mag-ulan, na may stock na tubig sa basketballan, pwede ta magdula-dula sa baha, pero karon nga naay na ta sa sakto nga edad, mao di ay to ang reason ngano gikurakot ta sa Pinas kay gibulsa man di ay. Rainier Dagala, very good talaga ang anak ko. Cynthia Patricia Daymay, remember imong friend ni Sawom Gayud sa baha. Tabang. Ay, katawa. Sandali. Uh, let's laugh while you're sharing, but my God. Aha.
Napakit, ba't naging English na ito mga kaibigan? Pilipinas, Pilipinas kong mahal from Jeron Boris, Maricel Nieves, Maymay, napaluha ako sa iyo sa mga words of wisdom mo. Sa'yo talaga boto ako, may salamat, Maymay. Dala, Dala Resina, kapit malapit ng uwian. Mary de la Can saying yes, tumindig at ipaglaban natin ang ating bansa. So proud of my girlie. Ayan, marami po dito ang mga comments, uh, mga kaibigan, na hindi natin kayang basahin kasi umabot na po ito sa eighty-eight comments, mga kaibigan, with seventeen thousand five hundred likes po sa mga oras na ito. Narito po ang buong post ni Maymayentrata. Ayan. Tapos yan. Tapos yan. And so yes. Yan po ang kabuuan ng post ni Maymay na ikinasaya ng seventeen thousand five hundred katao with the comments of eighty-eight and a share of four hundred eighty-two. Mabuhay ang puso ng isang Maymayentrata. Nakaka-proud ikaw, Inday. Keep going. Totoo yan. Dapat talaga tayong uh, makialam, but in a proper way. Hindi yung nambabato tayo, nananakit tayo ng ibang tao at naninira tayo ng mga ari-arian. Leave it to the uh, Supreme Court as to what to do with this thief, itong magnanakaw na ito ng mga government officials and mga malalaking tao sa D P W H o kung saan pa man dyan. And uh, let them decide anong gagawin sa kanila. Ikulong ba sila? Tanggalan ba sila ng mga ari-arian? Aha, aha. Uh, at marami pang iba. Sabi nga ni Vice, pwede lang patayin, kuhanin ang mga body parts, di ba? Pero hindi tama yun. Uh, siguro ikulong ng mahabang panahon at yeah, para matakot, siguro tama yung sinabi niya na magkakaroon ng tamang judgment, tamang uh, tawag dito, uh, due, due process of law, diba? The right process, hearing, evidences, and everything. And then sabi niya, nako, death penalty po sa mga uh, alam mo yun, ma-verdict ng uh, talagang nagnakaw, o di ba? Para wala nang susunod pa na mga tao sa kanilang mga yapak. Nakaka-proud ka, Inday Maymayentrata. And yes, uh, talagang hats off kami para sa'yo, Maymay.
Nang dahil sa post ni Maymay na yan, ang sabi ni Anna Marie, napakamahinahon ni Maymay magpahayag ng saloobin. Uh, pero tagos sa puso at punong-puno ng pag-asa at inspirasyon. Sabi naman ni Applejack, this is so beautiful, Maymay. We are so proud of you. Using daw your uh, big platform to influence others po. Yes, yes, yes.
Ako lang naman pinapunta ni Kuya Paeng dito kasi may kaso siyang inasikaso sa Union.
Samantala, habang nasa issue ng uh, current issues uh, ang pinaghuhugutan ni Maymay and ni Donny, nako, si Kai, sorry, si Kyleecharri and Kai Montinola ay iba naman po ang pinagkakabalahan.
Tsaka nahanap na rin namin kung saan bangko yung
Narito po ang mga footages ng dalawa.
That's funny actually.